Ngayong huling araw ng Hulyo, ating balikan ang isang tila hindi gaanong tanyag na kaganapang tumulong sa paghubog sa ating bansa, ang Battle of Malate noong 1898. Sa huling bahagi ng buwang ito, ang digmaang Espanyol-Amerikano sa Pilipinas ay nasa tugatog ng pagtutunggali, kasama ang mga puwersa ni Emilio Aguinaldo na nakapalibot sa Maynila at pinutol ang mga supply ng mga Espanyol. Sa ilalim ni Admiral Dewey, kinontrol ng US Navy ang Manila Bay at kamakailan ay inalis ang banta ng hukbong dagat ng Espanya kasunod ng tagumpay sa Cuba. Nagsimulang dumating sa Maynila ang mga tropang panglupa ng Amerika sa pamumuno ni Major General Wesley Merritt na umabot sa puwersang 10,464 na sundalo at 470 na opisyal. Sa kabila ng pinagsamang puwersang Amerikano at Pilipino na 32,000, ang mga Amerikano ay kulang sa koordinasyon sa mga rebelde ni Aguinaldo na humadlang sa kanilang mga pagsisikap. Itinuring na subordinate ni Merritt si Aguinaldo, ngunit tumanggi siyang makipagkita sa kanya at sa halip ay nakipagnegosasyon sa pamamagitan ni Brigadier General Francis Green. Ito ay humantong sa mga Amerikano na nakakuha lamang ng isang maliit na bahagi ng mga linya ng pagkubkob sa paligid ng Maynila. Noong Hulyo 31, ang mga Espanyol ay naglunsad ng isang biglaang pag-atake sa gabi sa mga posisyon ng Amerikano. Sa kabila ng kanilang kawalan ng karanasan, ang mga sundalong Amerikano ay nanindigan na may 10 ang namatay at 33 ang nasugatan. Bagaman matindi, ang pag-atake ng mga Espanyol ay nagmarka ng simula ng pagtatapos para sa kanilang kontrol sa Pilipinas. Ang maikli ngunit makabuluhang sagupaan na ito ay nananatiling isang malabong kaganapan sa digmaang Espanyol-Amerikano na higit na hindi alam ng karamihan sa mga Amerikano at Pilipino. Kaya't samahan kami sa patuloy na pagtuklas ng mahahalagang parte ng ating kasaysayan dito sa ANKN. Araw ngayon, kwento noon.
Ayun pala yung Battle of Malate. So very short lang siya, hindi siya masyadong kilala, pero it has a great effect doon nga sa pagiging malaya ng ating bansa.
Oo, may significance.
Oo, very great ang kanyang significance, ano? Dahil una sa lahat, nagtapos ang buwan ng July.
Mm.
Doon din nag-umpisa naman yung pagiging malaya at pagiging pagkawala sa galamay ng mga Espanyol.
Oo.
Galamay?
Galamay. Hindi naman galamay, siguro ano, bata-bata. <laughs>
<laughs> Sasali ka ba sa mga battle kung ikaw ay napunta nung mga nakaraang panahon?
Hindi, joke lang. Siguro ako depende. Kung sa ganitong height ko din lang naman, sasali na ako. <laughs> Oo.
<laughs> Kasi madali ka makapagtago. <laughs> Alam mo yung mga pelikula nga na ganyan, ano? Siyempre mga maliliit, sila yung mga natatakpan, kunyari may nabarel, tapos natakpan ka na niya.
Oo. Kasi syempre pagka yung height mo kasi Miss Bea, pagka binaril ka, syempre ulo agad. Ako syempre tatagos pa yan. <laughs>
<laughs> Nagmimistulang shield nga ito.
Oo, kaya oo.
Tapos ang kagandahan niya, tapos umaga pa.
Oo, magre-reflect, babalik yung bala.
Umaga yung baba.
<laughs>
<laughs> Magkakaroon ng refleksyon.
Oo.
Oo, ng ilaw. So, hindi ka matatamaan talaga. Pero napakaganda nga naman talagang balikan, ano, mga ka-MB, yung mga ganap natin noon na siyang humubog nga sa kung ano ang meron tayo ngayon.
Mm.
Kasi iba eh. Iba yung pakiramdam na, ay, may mga ganito pala na nalalaman tayo na hindi natin natututunan sa loob ng paaralan.
Mm. Oo, kasi ang akala natin, days, yung mga ganitong araw is mostly like ordinary lang, mga oh, pero pagka binabalikan natin, meron talagang mga significant events na ayun nga nagmamarka kung bakit tayo narito ngayon.
Oo.
At saka alam niyo mga ka-MB kasi, <laughs> joke lang.
<laughs> Kailan ba birthday mo?
Oo. Ako birthday ko, di ko alam. <laughs> Joke lang, February 18 po.
Oh, February ka. So, yung February 18 na yan, talagang, oo, may nangyari, ikaw yon pero hindi significant.
Oo. Oh, may nangyari. Oh, pero
<laughs>
<laughs> ikaw ba, Miss Bea?
Chika lang.
<laughs> Ikaw ba?
Hmm? Hindi significant. <laughs> Pero Abril ako.
<laughs> Oo.
Oo, pero nung tinignan ko din kung anong meron sa Abril 16, madami rin pala.
Oo. Walang si ay, akala ko.
Marami, pero hindi na ako parte doon.
<laughs>
<laughs> Parang ipinanganak ka lang, niluwal ka, tapos okay, nandito na ako ngayon.
Oo. Kumbaga ikaw yung bala noon.
<laughs>
<laughs> Ngayon.
Ano?
De, joke. Oo, sige.
Ewan ko din sa'yo.